Okay, bali meron tayo dito guys na Mitsubishi L300 FB type. Yan, ang ginawa namin dito, nagpalit kami ng fuse box. Yan, bali ito guys, meron palang nabibili nito sa Lazada. Yan, ngayon ko lang nalaman kasi ang binibili ko guys, yung kapag nagkakabit ako niyan, ang binibili ko yung circuit. So meron pala na itong nabibili na parehas na mismo. Sa Lazada nabili ni Sir. Bali ito si Sir. Sir, saan mo nabili yan sir? Sa Lazada mismo?
Shopee po, Shopee.
Ah, Shopee. Magkano sir bili mo?
419 po.
Magkano po?
419.
Bali 419 sir. Yan.
Kasama na po shipping.
Ah, kasama na. Yan. Kung sino man guys na may mga problema dito sa fuse box. Yan, basta Mitsubishi L300 Versa Van o FB type. Yan, parehas lang guys. Same lang guys ang mabibili nyo sa Lazada. I-search nyo lang ang fuse box Mitsubishi L300. Yan, sir. Bali ang issue nito guys, nawala yung power dito.
Yung Opo, yung sa baba po.
Hindi ito mismo sir. Yan, kapag ganyan guys, nawala yan, i-check nyo rito. Yan dito guys. Andito yung linya niyan. Nandito mismo. Yan, sa linya na yan. So ito guys, may problema. Sir, tingnan mo sir ah. Sa may meron may mga Mitsubishi L300 guys. Kapag ganyan, nawala ang supply rito sa fuse box. Dito nyo i-check. Katulad nito guys, dapat ito naka-maintain to na nakalagay rito. Yan, sa may clamp niya. Yan, kailangan guys nakalagay rito. Tulad nito, yung nangyari kay sir. Sir, tingnan mo ah. Yan oh.
Ah, grounded nga.
Yan. Kumikislap sir, di ba?
Opo.
Yan, ito lang guys na naging problema. Sir oh. Ryan, cutter nga Ryan. Yan, ito lang guys na naging problema niya. Yan. Yan, dugtong muna natin. Yan, testing muna natin guys ha. Yan, ito kasi guys, direct yan dito sa may positive mismo ng battery. Yan, tap muna natin. Diyan, long nose nga dyan, saglit. Yan. Sir, nakita mo umilaw na yan, ano? Yung dome light mo.
Oo po. Napin po.
Yan.
Ayun.
Yan, iayos nyo lang guys. Ito guys, papakita ko lang sa inyo ha. Pero ito ha, iayos namin yan. Dito, puputulin na natin. Diretso rito, hihinang na natin na maayos. Yan, dito Ryan. O sir, oh, meron na. Pero ito guys, may supply na. Yan. Meron na siyang supply. Yan, dyan lang Ryan ha. Bubunutin ko to guys. Oh, nawala. Di ba sir? Bali ito lang guys, ang i-check nyo. Yan, kapag nawala ang supply sa fuse na yon, dito lang kayo mag-check. Minsan naman mangyayari sa inyo, magto-totally black out lahat, kumbaga lahat walang supply sa dashboard. Yan, bali ito guys, iayos na namin to. Yan, mapapalitan namin na maayos na wire, hihinangin namin. Yan, bali Mitsubishi L300 guys. Versa ba no FB type, parehas lang yan sir. Sir, baka meron ka mabatiin.
Shoutout po sa mga ka-L300 dyan.
Yan.
Punta na po kayo dito, J Paladin, Canlalay.
Yan sir, maraming salamat po. Thank you. Okay, G.N.Paladin channel guys. Kung meron lang kayo mga problema sa inyong sasakyan, search nyo lang G.N.Paladin na YouTube channel. Yan, tapos meron din tayo mga ina-upload sa Facebook, Bert Paladin. Okay, thank you.